So sa videong ito, pag-usapan natin kung paano magbaklas at magbalik ulit ng head cover harap at likod nitong Honda Click version two at kung paano magpalit ng bagong batok. Babaklasin nga po natin itong head cover natin dahil kung makikita nyo dito sa part ng batok nitong motor natin, may mga gasgas na po siya. Ayan, nung nag-maintenance tayo ng ball race, nadamay, nagasgasan po. Kaya naman umorder po tayo ng bago. Ito, kamukhang kamukha niya, genuine naman siya dahil Honda naman po natin siya nabili. Pero online po natin siya binili, maglalagay po ng link kung gusto nyo umorder ng batok para sa inyong mga Honda Click version two. Para matanggal po kasi ito, kailangan natin tanggalin itong buong head cover. Pwede nyo rin gawing guide ito kung may i-maintain man kayo or may aayusin dito sa loob. Kasama na yung mga switch po natin, mga brake master, kung ano-ano pa man. So yun, start na natin yung pagbabaklas nitong head cover. So bago mabaklas to, kailangan po natin tanggalin itong front top cover dahil may tornilyuhan po dito. So hindi po natin masusungkit yan. Tatanggalin po natin yan sa pamamagitan po ng flower Allen wrench kung stock pa po yung inyong mga tornilyo, T twenty kung di ako nagkakamali. Pero sa akin, pinalitan ko na po ng Phillips or ng X na screw dahil mas reliable po sa akin. Pero kung gusto nyo man umorder ng mga Allen wrench na ganito, flower Allen wrench na set, maglalagay po ng link dito sa description. Dahil gamit na gamit po ito, lalo na lalo na sa mga Honda po natin, maraming mga flower Allen wrench na tornilyuhan. So yan, kabilaan lang, tanggalin po natin yung mga tornilyuhan nila dito. Pag natanggal na yung dalawang tornilyo, hilahin lang po natin ito pababa. Ayan, para matanggal. May mga clip po kasi yan dito. By the way, sa Honda Click version three, iba po yung proseso ng pagtatanggal. Pero may video na po tayo dyan sa baklas front fairings. Kung sakali, gagawa pa tayo ng maraming video sa version three na pagbabaklas. So ayan, pagkatanggal ng front top cover po natin, may mahagila po tayo tornilyuhan dito. Ayan, maliit. So gagamit lang po tayo ng maliit na Phillips screw para matanggal yan. So ito, nabibili rin to online kung gusto nyo ng ganito. Marami po siyang mga bala ito. Gamit na gamit ko po ito, lalo na sa maliit na spaces na isisiksik ko po siya. Tapos parang ratchet po siya. Ayan o, may automatic na pag-ikot. Pwede yung kabila, paghigpit or pagluwag. Ayan, di tayo mahirapan sa pag-ikot-ikot paggamit to. Napakamura lang po nito. Okay to sa mga nagdi-D I Y. Maglalagay po ng link dito or sa description. So yan, tanggalin lang po natin yung maliit na tornilyo dito. Ayan, at matatanggal na po natin siya. So next naman po natin tatanggalin is itong cover na to, itong parang cowling niya. So para matanggal po yan, natanggal na natin yung dito, di ba? Dito sa part na to, may lock po yan na pin na kulay blue also dito. Pag sinipat po natin siya dito, ayan, makikita po natin siya sa loob, yung kulay blue na yan. Susungkitin po natin yan, kalsuin natin pataas para umangat po ito.
So kabilaan po yan. Yung iba, ipilit na tanggalin to kahit hindi pa nasungkit yan. Kaya nasisira po itong part nila na ito. Kaya ako ginagawa ko, susuksok ko to, itong kahit flat screw or Phillips. Tapos pag naabot niya na yung ilalim, medyo iangat ko po siya para kumalso. Ayan, alam natin nakalsuan na natin kapag umangat na po itong part na to. Tapos pwede na natin gamitan ng pry tool. So ito, pang-angat po talaga siya. Gamit na gamit ko rin itong mga pangbaklas na to. Maglalagay po ng link dito, lalo na pag nagbabaklas tayo ng mga fairings para hindi po masugatan yung mga gilid-gilid. So pry tool. So baklasin lang din natin dito sa kabila, suksukin natin itong flat screw natin, tapos angat po natin siya. Ayun o. Pag nasuksok na po natin or nasungkit, eh, mag-unlock na po yung kulay blue na pin na yan. Tapos gamit lang ulit tayo ng pry tool natin. So ako, ginagamit ko dito sa part na to, itong flat lang. Tapos susuksukin natin siya dito. From dito sa taas, ayan, ipapababa natin. At ma-unlock po. May part po dito na kailangan i-unlock. Ayan o. Pwede natin slide or pwedeng rekta dito. Try natin dito sa kabila. Unlock natin. Ayun o. Napakadali na lang. Tapos matatanggal na po natin itong cover natin dito. Ayan, angat lang natin. Yun. So pagkatapos dito, may anim na tornilyo tayong tatanggalin. Meron dito, isa, dalawa, Phillips screw gagamitin natin. Tapos kabilaan, bali tatlo, apat, tapos may dalawa din dito. Lima, ayan, anim. So Phillips screw. Gandaan dito sa screwdriver na bili natin, pwede siyang habaan, pwede siyang liitan. So napaka-reliable nito, no? Nandito po yung link niyan, by the way, dito sa basket dito or sa description. So yan, natanggal na yung anim na screwan po natin dito. Matatanggal na po natin to. Sa pagtatanggal nito, medyo critical lang sa may ilalim dahil parang nakasuksok siya dito. So kailangan natin i-bend talaga ng konti itong parang manipis na to. Tapos ilabas ng konti para lumuwa po itong cowling natin. Ayan, pag medyo lumuwa na po yan, try natin dito sa kabila. Ayan, tapos angat natin. Yun, wala naman naputol, pumutok lang. Tapos yun, matatanggal na po natin ito. Itong pinaka-cowling cover po natin. So dahil kailangan pa natin tanggalin yung pinakabatok po natin, tanggalin po natin mga tornilyo dito. Meron isa, dalawa, tatlo, apat, tas meron dun sa ilalim isa. Ayun, Phillips screw din gagamitin. So pag natanggal na po yung mga limang tornilyo, matatanggal na po natin itong part na to. Pati po yung ating mga panel, ayan. Iusog lang po natin, naatras na po natin, may makikita po tayong tornilyuhan.
dito sa may part ng ilalim. So yan, pag natanggal po natin yon, matatanggal na po natin yung ating mga digital panel. So yan, binaligtad ko lang siya. Actually, yung dalawa dito sa taas kanina, natanggal na po natin. Ayan, dito, tsaka dun sa kabila, para rin yan sa digital panel. So yung huling tornilyo, ayan po siya. Tanggalin lang po natin yan gamit Phillips. Ayan, pag matatanggal na po natin yung isang tornilyo, hawakan na po natin yung batok dahil kusa na po siyang matatanggal. Basta matanggal po lahat ng tornilyo, kusa naman po matatanggal yung digital panel natin dito sa batok. So ayan lang naman yung tornilyo niyan, isa, dalawa, tapos yun, tatlo. Pag natanggal yung tatlong tornilyo doon, iwalay na po natin tong batok. Kaya kung makikita nyo naman, ang dami ng mga gasgas, kaya medyo pangit na po tignan, lalo na yun, no? So, tignan natin yung pinagkaiba niya dito sa bagong batok natin. Ayan, kung makikita nyo naman, napakakinis compared dito, walang gasgas. So kaya rin natin siya pinalitan. May emblem na rin po siya, no? Tapos yung napansin ko lang na wala dito sa bago is itong mga clips para dito sa tornilyuhan. Dito wala siya, yung parang bakal na katulad nito. Kaya if ever tinornilyo natin, hindi siya higpit. So lipat lang natin to papunta dito, dalawa po yan. Tapos bukod doon, wala na rin. Same rin naman yung mga tornilyuhan nila dito, dito. Ayan, same same lang naman po sila. So yun lang yung pinagkaiba, lipat natin to papunta dito, tapos balik na po natin siya sa ating mga motor. Pagtanggal, angat lang po natin siya. Tapos lipat natin dito. Ayan, pag nilipat natin, susuksok lang natin siya dito. Ayan, pati itong kabila. Ayan, same dito sa kabila. Suksok lang natin siya dito. So ito na yung bagong batok natin. Una nating ilalagay is itong digital panel. So kung ano yung huling tornilyong tinanggal natin, yun yung unang ilalagay po natin. So una po nating ilalagay is yung sa may part na to, yung sa ilalim. Dito, ayan yung sa may bandang likod. Ayan, dito muna sa likod, gamit lang ulit tayo ng Phillips screw po natin. Ayan, higpitan lang po natin siya. Tapos, ibalik lang po natin ulit siya sa pwesto. So, lagay lang ulit natin siya sa part na to. Tignan natin yung mga wirings ha, kung walang mga sumabit. Force swak lang po natin siya dito sa mga tornilyuan dito, tsaka dito. Ayan, pag nag-swak na yan, tapos walang sumabit dito. Also, dito sa ilalim, kailangan na swak siya. Ayan, basta titingnan natin, fit na fit po siya dito sa pinakamotor po natin. Ayan, fit dito, fit dito. Sakto yung tornilyuhan, dito, dito. Ayan, unahin na po natin yung sa part na to. Tornilyuhan lang natin. Tornilyuhan lang na po natin itong part na to. Yun. Dito naman sa kabila. So, hindi na po siya gumagalaw. Lastly, yung doon na lang sa ilalim. So, yun, yung sa ilalim, medyo di lang kita sa video. Pero yun, kabit lang natin yung kanina. Baba mo konti. Yun. Kita na yung tornilyo. Then, pag nalagay na yung dito, yung dito naman, dalawa rin, Phillips.
Then pag nalagay na po lahat ng mga tornilyo dito, dalawa dito, dalawa dito, tas isa sa ilalim, lalagay na po natin itong front cover po natin. So sa paglalagay nito, i-shoot po natin itong part na to dito sa mga wires po na nandito. Also itong part na to dito para walang sumabit. Yun, pasok. So tiyempuan nyo lang kung saan siya mag-iswak. So dito, yun, pasok na. Make sure nyo rin na hindi umaalog to. Pag umaalog pa to, itong part na to, ibig sabihin hindi pa nakatornilyo dito. Para pag tinornilyuan natin dito, stable po siya. Ayan, dito sa part na to, una natin lalagay yung dalawang tornilyo dito. Ayan, dalawang tornilyuan dito. Ah, pag okay na yun dito, punta tayo dito. So may tig dalawa dyan dito, tsaka dito sa taas also, kabilaan dito, tsaka dito. So yan, nalagay na po natin tong head, pati itong batok natin. Next po natin is itong cover po niya. Lalagay nito, unahin lang po natin dito sa likod na part. Also, kailangan maisuksok po natin itong mga pin dito sa butas, maiswak po natin siya. So lagay lang po natin siya dito muna, patong muna. Then kapag naiswak na po natin yung mga pin dito, napantay na po natin, pwede po natin siyang i-push. Ayan, push lang. Pag tumunog, okay na yon. Tapos sabay nang maglalak yun dito. Yung dito hindi pa nag-lock, push lang natin. Yun. Lock na. Tapos dito sa ilalim, push pa ng konti. Yun. Pag na-push pa natin, okay na siya. Lagay na lang natin yung huling tornilyuan dito sa head po natin, which is dito sa ilalim. Yun. Okay, nakita nyo naman, stable na stable. Walang alog. Goods na goods po, nailagay po natin lahat ng tornilyo. Last na may ilalagay natin is tong front top cover. Paglalagay nito, swak lang natin itong pin. Tapos, shoot natin itong mga ito or i-align na lang natin. Kumuha niyan. Ayan, medyo nakababa muna. Tapos push lang natin pataas. Yun, madali na lang ikabit. Lagay na lang natin yung dito sa dalawa sa may leeg po natin. Gamit tayong Phillips. Hindi umikot. Stop. Yun, okay na lahat. Nailagay na natin lahat at bagong-bago na ulit yung batok po natin. Napakakinis. Compared po dito sa luma na puro gasgas. So maglalagay ako ng link kung gusto niyo magpalit ng batok ng inyong mga motor. So ganun lang po kadali magbaklas at magkabit ng head, buong head ng ating Honda Click version two. So gawa pa tayo ng mga video sa susunod about sa mga pagbabaklas. Ayun lang muna para sa video na ito. The more click, the more you know. Baklas ng head cover natin at palit ng batok. Bye bye.